Yung pedaso yan, ano yan? Yung pipino? Limang pedaso. Pero yan ay 50?
Opo.
Oh, susad na bakal na. Nag-eskwela ka? Nag-eskwela ka na, oy? Ano?
Ora naman.
Pero anong grade mo na?
7 na.
Ah, grade, ano yan? Anong grade mo na? Grade 7, grade 6?
Grade 7 na nga lang ang pasukan.
Ah, high school na? High school ka na? Kaya ngayong pasukan, ano ka na? Yung tawag dito?
Grade 7.
Grade 7 ka na. Oh, ang galing mo, ah. Nagtitinda ka ng ano ah. Ano yan, pangbili mo na pangbaon mo sa school? Pangbaon mo sa school ano? 50 to? Ah, sige ah. 50. Oh. Para may pambaon ka sa school. Ah. 50 yan ano? Oh. 50. Ah. Ang tagal maano ng wallet ko ah. Ayan oh. Ayan o yun. Ah, gawin ko ng 100. Ayan oh. Oh, para may pambaon ko sa school. Okay. Ah, salamat, salamat. Sige, sige. Ingat ka.